Magandang magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Dr. Muji Kiwis Dalisay Santos or Doc Muji for short. At muli, tayo po ay nagbabalik para sa panibagong episode ng FishTalk sa NFRDI Siyentista Ikonsulta. Ayan. Sa episode na ito, pag-uusapan po natin ang isa sa mga flagship projects natin dito sa NFRDI under sa TechnoPro Program. At ito ay ang Aquabiz Schools slash o dash Technology Business Incubation o ABSTBI. So pag-usapan po natin, ano nga ba itong ABSTBI na tinatawag? At paano nito matutulungan ang ating mga local fisherfolk, no, at ating buong sektor ng pangisdaan? Sa kanyang mga nakaraang SONA at sa mga pagkakataong binabanggit niya ang tungkol sa food security, malimit po na binibigyang diin ni PBBM, no, ni President Bongbong Marcos, ang pangangailangan ng palakasin pa at i-modernize ang agriculture and fishery sector. Sa kanyang mga nakaraang pahayag, sinabi niyang mahalagang palakasin ang kapasidad ng ating mga mangingisda, no, at magsasaka, hindi lang sa produksyon, kundi na rin sa pagnenegosyo. Ayun. Isa ito ayon sa Pangulo sa mga pamamaraan para masigurado ang long-term food security ng bansa. At dahil tayo po ang research arm ng DA, ng BFAR, isa sa mga R&D projects, R&D and extension project actually, na in-establish ng NFRDI ang Aquabiz Schools Technology Business Incubation or ABSTBI nga po, upang matulungan ang ating mga fisherfolk na makapagnegosyo habang tinutugunan din ang mga kinakaharap na krisis sa produksyon. Ngayon po, para bigyan po tayo ng mas detalyadong kaalaman tungkol sa kung ano nga ba ang ABSTBI, makakasama po natin ang dalawang batikan at napakagwagwapong eksperto galing sa ating pong institusyon sa NFRDI. Welcome po natin si Dr. Joseph Christopher Rayos, ang hepe or chief ng Aquaculture Research and Development Division or ARDD. Magandang araw.
Magandang araw, Doc Muji. Na magandang araw sa ating mga manonood.
At syempre, kasama din natin si Mr. Nico Macaraeg, Science Research Specialist 2 ng ARDD din.
Magandang araw po, Doc Muji, at magandang araw po sa ating mga manonood.
Banggit natin yung full name ng ABSTBI. Kailan ba ito sinimulan? And yun nga, ano exactly yung parang makukuha ng sektor dito? Pwede ba magbigay tayo ng konting background tungkol sa ABSTBI?
Thank you, Doc Muji. For ABS-TBI, dalawang programa ito na pinagsama. First, yung ABS, yung Aqua Business School, and the Technology Business Incubation Program.
Eskwelahan siya.
Yeah, parang yung NFRDI nag-launch ng ganung program na sa center natin ginawa.
Oo.
Then kasabay niya is yung Technology Business Incubation, which is funded ng BAR and NFRDI. So nakita natin yung benefit of both those projects, no? For ABS, so nagkaroon tayo ng platform for them na matuto. For TBI naman, nagkaroon tayo ng initiative na mabigyan yung mga farmers natin ng technology na magagamit nila through science and technology papunta sa entrepreneurship.
Ayun. So parang tama ba ang intindi ko? Parang pinagsama yung konsepto ng eskwela tsaka technology.
Yeah.
So, ano ba yung mga technology na medyo binababa na natin patungkol sa pagtuturo at sa pagnenegosyo?
Yes, Yes, Doc.
Oo.
So, bali yung mga science-based na technologies na napatunayan na po natin na talagang kikita yung farmers kapag in-adopt nila yung technology na yun.
<laughs> Oh, from the dating practice, ngayon pag in-adapt nito, mas kikita pa sila, parang ganon.
Yes po. Yes, Doc.
Oo, okay.
So, sa ABSTBI program, madami pong mga technologies gaya ng mga tilapia farming, tilapia grow-out technologies, maliputo, at yung ating mga oyster culture.
Maliputo. Okay. Parang interesting yung maliputo and even yung oyster eh. Pwede bang paki-elaborate ano exactly yung parang sa technology ng maliputo na tinuturo natin sa mga ang tawag ba yan? Incubatees ba yon? TBI incubatees, yung mga trainees pero papunta na sa negosyo. And also yung oyster na paano ba yung mga parang just give us a specific sort of glimpse into how do you translate those technologies, yung dalawa.
If ever na mag-enroll ka sa ABSTBI program, you have the opportunity na matuto ng technology na napili mo doon mismo sa ating center. So, open po yung ating mga National Research Centers ng NFRDI para doon po natin gawin yung learning by doing.
Okay.
So,
Learning by doing, which is really good, no? Parang hands-on.
Yes.
Teka lang, bago tayo tumuloy, may ilan ba mga centers ng tinutukoy yung centers ng NFRDI kung saan ginagawa yung TBI? Para lang alam nila.
Center sa Batangas.
Saan yan? Sa Butong, Batangas, okay.
Sa Butong, Batangas. Then yung sa Lanao del Norte.
Tama ba? Butong sa may Taal? Mas popular ata yung Taal na Taal, no?
Yes, oo, Taal, oo, malapit siya doon.
Oo, Taal, Batangas. So,
Then yung sa Lanao del Norte sa Mindanao.
Sa Mindanao.
Then we have the marine naman na center natin sa Guiuan, Samar.
Sa Guiuan, Samar. Sige, sorry, Nico.
Then plus, sama ko na rin yung FBC kasi nandun yung biotech center natin.
Oo, which is caters to ano naman, fresh water naman.
More on
Sabi mo nga hands-on, di ba? Learning by ano yan? Doing.
Doing.
Oo. So sige daw, paano yun? Ba mo maliputo. I'm interested in maliputo. What are the kinds of activities na ginagawa doon pagdating doon? Sige.
Yes po. So, syempre, since bago po yung technology dun sa incubatee, so tinuturuan po natin yung ating mga beneficiary ng kung paano ba i-conduct yung grow-out culture ng maliputo.
Oh.
So, ang maliputo po ay yung giant trevally or yung ating Caranx ignobilis.
Caranx ignobilis. If I'm not mistaken, in general term, yan yung talakitok, ano?
Yes.
Tama ba? Although kasi maliputo ang tawag sa Batangas, sa Taal Lake ata.
Opo.
So mga kapatid, mga ano to, mga talakitok. So you can imagine, lumalaki to at masarap to at mahal.
Yes.
Sige, Nico.
Ayun, at nasabi nga po ni Doc Muji na isa po ito sa high-valued species kaya talagang naengganyo yung ating mga incubatees na mag-venture sa maliputo farming.
Alright.
So, dito po sa center natin, tinuturuan natin sila kung paano gawin yung farming po ng maliputo.
Oo.
At isang services din po na binibigay ng ABS-TBI ay yung pagbigay nung startup materials para dun sa unang puhunan po nila para dun sa farming po ng maliputo.
So parang pag pumunta ako doon at ano, hahawak talaga ako ng parang fingerlings ng maliputo, parang ganun ba 'yon? <laughs> Patuturuan nyo paano siya palakihin at anong pagkain. And sabi nyo nga may start-up tayong materials na gagamitin doon sa training at therefore talagang matututo sila. Ganun ba yung Oh.
Yes po, Doc.
Sige, Doc Jimmy,
Dagdagan ko na lang din, no? That's pag nagkaroon tayo ng training within dun sa centers natin. But aside from that, may mga projects tayo outside the center like yung sa oyster natin, na itinuro din natin yung technology.
Oh, actually, yun din yung tatanong ko eh. Mukhang ito medyo award-winning ang balita ko dito. Maraming mga recognition galing sa mga local government na natulungan nyo. Tama ba? Sa Pangasinan.
Yeah, parang gano'n na nga, Doc Muji, no? Kasi based yan sa science, saka sa effort ng government.
Oo.
So, part din siya ng ABS-TBI.
Okay.
Which is,
Isa siya sa mga technology na tinuturo natin.
Yes, Ang kaibahan nito is, di ba sa ating mga kinagagulian na mga farming techniques, sa ABS-TBI, nag-i-introduce tayo ng mga bagong technology na mas magiging kapaki-pakinabang, improve talaga yung income tsaka yung production natin.
So, ibig sabihin natin, like for example, kanina yung maliputo, pag punta natin doon, gusto natin maliputo, grow out, magninegosyo ako tungkol sa maliputo, etc. So, malalaman natin yun sa ABS-TBI program natin. Ganon din sa Kung gusto ko naman eh itong oyster, talaba, no?
Yes,
Ganun din ba ang kumbaga makukuha ko if I enroll sa ABS-TBI?
Ah, tama, Doc Muji. Last kagaya ng sinabi ni Sir Nico kanina, ABS-TBI will provide you initial natin na startup capital para makapagsimula sila. Plus, nandun din yung technology na ituturo talaga sa kanila on how to, tsaka yung pagdating sa financial ng kanilang culture. Hindi lamang sila tuturuan pagdating sa pag-aalaga, but at the same time, pagninegosyo hanggang sa maabot talaga nila yung ROI na pinapangako ng technology hanggang sa maging entrepreneur na sila.
So parang Doc J, binabanggit nyo sa pagpunta nyo sa talagang school talaga. Pagdating mo doon, kompleto ng gamit, etc. Tapos tuturuan ka paano mag-identify, tama ba ng talaba, <laughs> anong klaseng, tama, spot ba ang tawag doon?
Yes, oo.
Kung gaano kalaki, and then paano itali yan, at paano i-position. Ganun ba yung mangyayari doon sa TBI? And then after that, hindi lang yon, tuturuan kayo mag-compute ng, tama ba? Sa cost, financial things and para maging negosyo siya.
Financial,
Ganun ba yon for both of that technology? May ganun bang pagtuturo doon sa ABS-TBI?
Sa ABS-TBI, tuturuan natin sila makapagkuha ng permit sa DTI, sa business permit nila sa LGU. Kasi nga gusto natin talagang pagka natapos sila sa pag-enroll sa atin, nakapaglabas Sila, talagang ready na sila for entrepreneurship.
Negosyo talaga. Kasi nga, pag ninegosyo lang, makakamit yung sustainability.
Yes,
Tama. Kasi madalas yan, kung puro dole out ika nga, no?
<laughs>
Bigay lang technology, bigay ng startup material, and then pag umalis tayo, parang wala na, hanggat walang nagbibigay. Pero kung matranslate siya na meron talagang negosyo at meron silang return of investment, then alam natin magtutuloy-tuloy yung ganong activity. At the same time, nagninegosyo sila, may food security kasi the more na nagkakaroon ng culture, negosyo, maraming pagkain. No?
Pag nakita natin sa isang lugar, pag nagkaroon ng negosyo na kumikita, yung mga katabing kakapit lugar nila is Mai-encourage din.
Na gumagaya.
Oo.
Gumagaya.
Then aside from that, yung mga ancillary enterprise sa nakapalibot sa like yung supply ng feeds, supply ng tali, kikita din yun. Kasi nga parang holistic na yung magiging ganyan.
And yan ba yung naging experience niyo, Doc J, dun sa oyster? Tama ba? Yan ba yung mga na-recognize ng LGU sa Pangasinan? Ganun nga ba yung nangyari?
Yeah, oo. Tama, Doc. Kasi ang kagandahan doon, nakikita talaga nila yung what's happening sa ground. Tapos, siyempre, Sa Pangasinan ito, Region 1.
Saan ba lugar yan? Saan ba lugar? Saan banda doon?
Yung tinatawag na Abas Region, yung Alaminos, Ano yan, Bolinao, Bani, Anda, and Sual.
Sige. Bolinao, Bani, Sual. Oh. So yung mga areas na yon ay naging sites ninyo?
Naging sites, oh.
Oh, and I would suppose kasi na-recognize ng LGU, so marami na ngayong nagninegosyo at kumikita, tama ba? At Tumataas na yung production, ganun ba?
Oo.
Muji, sa katunayan, yung naganap na Talaba Ihaw-Ihaw Festival sa Alaminos, na-feature actually yung nabanggit ang NFRDI dahil yung ating Project na binaba doon, doon halos kinuha yung inihaw nila dun sa Talaba Festival.
So Parang ano nga, no, parang nagtutuloy-tuloy na siya at the community level, they're culturing because they're earning, tama ba?
Yeah.
And because they're earning, may sustainability, tama? And hanggang sa umabot na nga sa, dahil siguro may magandang supply na sila, maganda ang kita. So therefore maiisip nila na merong festival, no? Ang Oo nga, ang ganda, ang ganda.
Initiated by LGU yan, Doc Muji. LGU yun.
So ito yung isang example ng from the technology talaga, from R&D, ay naibaba na sa mga tao at ginagamit na. And tuloy-tuloy nga sa incubatees natin. Which is really, to me, ito yung mga, ano eh, mga game changers kasi nga, this will ensure na nga na talagang may grassroots mainstreaming na lalabas. Hindi lang, kasi minsan yung mga R&D kasi palaging publish lang tapos wala na, lipat na naman. But tayo, we make sure na yung mga technology natin ay maibababa by way of, yun nga, ang framework natin, yung ABS-TBI.
One of our farmers pagdating dun sa oyster is na-feature na rin sa CNN.
CNN?
CNN, yeah, CNN Philippines.
Oo, anong bakit siya na-feature?
Oyster ito.
Gumanda ba yung buhay niya?
Isang in-example niya dun is from the traditional method of yung tulos for oyster. So they adapted yung technology natin na floating bamboo raft.
Nabanggit ba yung NFRDI doon?
Nabanggit naman, oo.
Nabanggit na, oo, mabuti.
<laughs> Then ang kanya, nakita nga na bago yung technology and kumikita talaga yung farmers, not only the single farmer but the association itself.
<laughs>
So nakita talaga na malaki talaga yung benefit dun sa lugar nila.
Malaking bagay yun, ha? It's a very good indicator that we're doing good.
Di ba nabanggit naman po yung ABSTBI is started naman 2 to 3 years ago. So meron na po tayong naka-line up na mga incubatees na tatawid po sa aquapreneurs. So yun po yung ating accreditation system sa NFRDI na bibigyan po natin ng parang certificate yung mga naging incubatees natin sa ABSTBI para maging farm school din dun sa kanilang ano, kanya-kanyang area.
Oh, aquapreneurs. Parang nagpaparami tayo ng ano, no, ng mga sarili natin, kumbaga, no?
Nagmumultiply na po.
Nagmumultiply. Oh, that's good, that's good.
Yung ginawa natin na effort is parang matatranslate natin siya into a bigger scheme na pagdating dun sa production and livelihood.
Oo.
Ang isang kagandahan pa dito, Doc Muji, hindi ko lang nabanggit kanina, na we're not only catering food fish, but also our ornamental fishes. So mas maraming avenue nakikita talaga yung mga farmers natin through food fish and din sa ornamental fishes na pang-aquarium trade naman.
Importante talaga Oh, maraming maraming salamat po, Doc J and Sir Nico, for your time at sa makabuluhang discussion tungkol sa ABS-TBI. Dami kong natutunan and I'm I'm really sort of hopeful dun sa mga ginagawa ninyo at sana ay magtuloy-tuloy pa.
Unang-una, maraming salamat of course sa NFRDI and sa mga collaborating agencies po na tumutulong at patuloy na tumutulong sa pag-implement po ng programa ng ABS-TBI. So lahat naman po yon ay patungo sa masaganang agrikultura, maunlad na ekonomiya.
Sa mga nakikinig sa atin, no, nanonood, no? Ito po, nasimulan na natin yung mga ganitong programa na makita natin na kapaki-pakinabang sa ating mga fisherfolk na partners and even sa LGUs, dun sa buong sektor ng ating pangisdaan at yaman tubig. No? Ang kagandahan dito is meron tayong in place na program na talagang magki-cater sa mga farmers natin moving sa future natin. And then makaka-assure tayo na yung target natin na food production tsaka yung sustainability is nandyan. Through NFRDI and the government initiatives, ma-achieve natin yan. Sama-sama natin gawin yan.
Yay! Thank you. Thank you again, Doc J and Sir Nico. With that, ang ABSTBI ay isang halimbawa kung paanong ang siyensya at makabagong teknolohiya ay may malalaking papel sa pagpapabuti ng industriya ng pangisdaan. Sa pamamagitan ng mga hands-on training, mga workshops at mentoring programs, natutulungan ang ating mga farmers na mas masustain ang kanilang kabuhayan habang nakakatulong din sa pagpapalago ng buong industriya sa pamamagitan ng pag-adapt sa modern technologies. Muli, salamat po sa ating dalawang panauhing expert na napakagagaling at napakagwapo din.
Ayan.
Tama ba? Nagpapasalamat din kami sa lahat ng partner agencies and institutions ng DA-NFRDI na patuloy na nakikiisa sa aming research and development initiatives and programs. Para sa mas malawak na impormasyon ukol sa Philippine Fisheries R&D, bisitahin lang po ang aming website sa nfrdi.da.gov.ph. I-like and i-follow nyo na rin po ang aming social media accounts for the latest news and updates on Fisheries R&D, ang aming Facebook page, NFRDI Philippines, ang aming Twitter or X @da_NFRDI, and of course, ang aming YouTube channel, NFRDI Philippines. Kung may tanong at issue na gusto po ninyong linawin namin, ano po, maaari din po kayo makipag-ugnayan through our social media accounts. This is FishTalk sa NFRDI Siyentista Ikonsulta, where science provides the answers. Hanggang sa susunod na episode po natin, ako po si Doc Muji, aka Doc Pogi, Fish Out. Bye-bye!